Isang magandang araw, mga boss. Ito po yung Baseco Beach. Ito po yung latest update po. Bali, hindi po pinapayagan po yung mga tao po ngayon na maligo dito ngayong araw ng mahal na araw. At ito na nga po, mga boss, nililinis po nila itong Baseco Beach po. Ang dami pong mga naglilinis po dito.
Umikot tayo pa ganun.
Ayun, kung iyong titingnan, may nakalagay kanina na signage na nagpapatunay na bawal pa pong maligo. Pansamantala itong nilinis ng tauhan ng DENR base sa mga residente na nakatira malapit dito. Na gusto din nilang maligo sana kanina. Saka may mga bantay po na Coast Guard at tauhan din ng barangay. Pansamantalang nakasuspende yung pagliligo dito sa Baseco Beach. Pero bukas daw babalik sa normal yung bubuksan na daw ito, tama ba?
Araw ng Lunes, sabi ng isang babae po dito. Bali, isinarado lang dahil mahal na araw. Para malinisan po yung mga ibang kalat po dito.
Malinisan lang.
Kaya isinarado pansamantala. Pero sabi baka Lunes daw, April 21.
April 21.
Kaya sa April 21 babalik po kami dito.
Yan. Bukas po yan. So, bukas titingnan namin ng umaga.
Daming isda, bebe.
Ayun. So, ayan. Bukas ng umaga, bubuksan ulit ito sa publiko para mapuntahan na rin ng mga tao, mapasyalan itong Baseco Beach
Hindi oh.
Pero hindi pa sure kasi sabi lang po ng babae dito na baka sakaling bubuksan daw bukas.
ng residente.
Yun nga po dahil pansamantalang isinara dahil sa Holy Week.
Oh, bigla na wala. Aeroplano. Saan napunta?
Ayan.
Bibi.
Sa ngayon, pinagbabawal pa yung pagliligo. So, bukas titingnan namin kung talagang sigurado na binuksan na sa publiko or hindi pa.
Ayun pala oh.
So, waiting pa kami talaga ng as in tamang update.
Bali, alas 8 na ito ng umaga, araw po ito ng linggo, April 20. Alas 8, ang init na po dito, mainit na po. Kaya yung mga tao po dito, gustong-gusto na pong maligo dito. Kaya nga lang may nagbabantay na Coast Guard at mga pulis at mga tanod po, kaya bawal pong maligo.
Maligo.
At saka talagang maraming naglilinis po ngayon dito. Tinatanggal po yung mga basura po dito para mas malinis po tignan.
sa publiko.
Tama. At saka bukod pa sa paliguan, sa kabilang banda nung nakaraan, hindi ko alam kung nakunan po ba natin, may nangingisda. Diba? May nakukuha silang isda dito sa Baseco. So which means healthy na yung environment ng tubig.
At saka ito, merong simbahan po dito ng iglesia po.
Ecosystem ng tubig.
Yan.
Ito ang latest update dito sa Baseco Beach, Linggo. Selebrasyon din ng araw ng pagkabuhay ng ating Panginoon, April 20.
Tsaka ito, maraming mga ano dito, kahoy or kawayan. Nakatambak po dito. Yan po yung mga kabahayan po ng mga iba nating kababayan dito sa Tondo. Nasa tubig po yung mga kabahayan po na iba. Yan po yung mga bangka po nila na para mangisda. Siguro sa Cavite or Laguna sila nangingisda po dito. Mainit na po, alas 8 ng umaga, grabe.
Napakagandang tingnan kung tutuusin. Medyo mas blue na yung tubig kumpara sa dati. Ano?
Ayan, napakaganda po yung tubig po dito. Ayan.
May improvement kumbaga.
Oh, nagkakaroon po ng improvement dito sa Baseco Beach. Yan po, ganda. Sana bukas buksan ito. Update po namin kayo bukas kung binuksan na po ito. Ayan po, yung mga tao dito, napapatingin na lang po dahil talagang gusto na po talagang maligo dito. Ayan po, yung Baseco Beach. Yan, grabe, ang ganda po. Buhangin po yan. Buhangin po yan yung, ano, yung malapad na yan. Buhangin po yan. Ayan, ganda. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa panonood.